Mapagpalang araw mga kapighters. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, dito tayo sa aming ginagawa. Dito tayo sa construction site kung saan nandito tayo gumagawa. Uh, si-share ko sa inyo mga kapighter ang aming ginagawa dito sa aming construction site. Good luck at yun mga kapighters, update tayo sa aming construction site kung saan dito kami gumagawa. Uh, bale, may bubuhusan pala kami ngayon, retaining wall, pundasyon, at mga tie beam. Yung mga tie beam doon at saka columns. Ito pala yung aming ginagawa dito mga kapighters. Bale, magbuhos kami ngayon. Yung ano natin, yung pumpcrete, hindi makababa dito dahil sa laging umuulan dito. Uh, malambot yung lupa at maputik, hindi siya makadaan dito. Kaya ang ginagawa namin dito, gumagawa kami dito ng halolod or shot para sa ating halo, sa ating masa. Kung nakikita niyo yan, yun yung aming shot na ginagawa para yan dito sa retaining wall. Ito yung bubuhusan namin na retaining wall at saka mga uh, pundasyon. Ayan, pundasyon. Ibali, apat na pundasyon tong bubuhusan namin. Kaya gumagawa kami ng shoot. Uh, diskarte lang tayo dito sa construction, mga idol, mga fighters. Yan, ito yung bubuhusan namin na retaining wall at mga columns. Ang mangyayari dito, uh, dyan natin ipadaan galing doon sa pumpcrete. Makita natin pumpcrete, malayo siya. Ayun yung pumpcrete natin. Kaya hindi hindi aabot yung hose nila dito. Kaya doon banda sa taas, gumagawa na kami ng shoot para daanan sa ating masa, papunta na yan dito. Yan yung bubuhusan natin, no. Yan, nagsahig na sila mga kapighters para sa shoot natin. Dahil mahaba yung uh, bubuhusan natin hanggang doon yan, no. Yan, hanggang doon. Yan, ito column. Preparation din sila sa uh, pundasyon natin, nilinisan nila para pagdating ng ating buhos, uh, malinis yung ating mga pundasyon. Yan.
Ah, dito mga kapighters, pat patuloy yung ano natin, paghukay sa ating pundasyon. Papunta na yan doon sa unahan. Doon kami mag-unag hukay ng pundasyon. Dahil tataniman na naman namin yan ng uh, mga poste. Marami kami dito, papunta na yan doon. Yung iba dito nag-splicing sa ating uh, kabilyada sa mga poste natin. Yan. Ito yung update sa ating ginagawa dito mga kapighters. Pasensya, hindi na tayo makapag-upload masyado. Lagi naka-upload kasi busy-busy tayo sa ating trabaho. Para ma-straight gyapon siya. Okay na itong mga ano natin mga kapighters, yung ating retaining wall. Natapos na to pag-check sa P I C. Sinicheck na ito sa ating site engineer. Okay na yan. Yung halulod na lang natin or shoot na lang ang ating kulang dito. Pag matapos na ito namin pagsahig at ready ready na ito, pwede na tayo makapag-batch. Makabats na tayo dito. Para makabuhos na tayo mga idol, mga kapighters. Yung iba nating katropa, andon, tuloy-tuloy sila, bantero sila doon. Naghukay yung mga backhoe natin para na sa foundation na to. Malaki-laki pa itong gagawin natin, itong assignment natin dito. Andito pala kami sa Midsayap, Cotabato City, Mindanao. Mga kapighters, malayo-layo na ang ating narating. Galing tayo Cebu, Leyte. Ngayon, Mindanao na naman tayo. Yan yung ating pumpcrete. Malayo na. Diyan siya mag-sit up. At it, ang ating bubuhusan nandito. Ayan. Kaya ito yung ating shoot or halulod. Dito ibuga yung masa natin. Papunta na yan doon sa ating mga retaining wall at dito sa ating pundasyon. Ayan o. Makita natin. Medyo mahaba-haba jud yung ano natin, uh, gagawing shoot. Ito yung atong site mga kapighters.
Okay. Parang sliding. Sliding yung ating ginagawa. Sliding sa halo natin. Okay mga kabiters, hanggang dito lang muna yung ating video. Update lang tayo sa ating ginagawa. Medyo mainit na ngayon, wala nang ulan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga subscribers ko nga walang sawang nagsuporta sa aking channel. Uh, bilang isang construction workers, patulong naman para maka makamani-mani naman tayo. Yan. Bye-bye, God bless. Shout out sa lahat ng mga construction workers. Bye-bye mga idol.